Oh, hi guys, mag-o-open po kami nito.
Magbi magbibitaw muna siya ng 1 week.
Shara, halika dito, dali.
Parang condo.
Ayun si Shara.
Ganun ba?
Shara, Shara, Shara.
Ano ba sabi?
Parang mas maganda eh.
Hello.
Sabi ah.
Hello.
Parang mas maganda, di ba?
Hello, hello. Hello, ikaw, hello.
No?
Hi.
Kaysa every year ka magbibigay-bigay.
Hello. Hello. Ayun si Mama.
Hmm. At least yung meron na ano, condo.
Ange. Halika, open natin to, Shara.
Kaya lang, hindi ko payag si Jun dun.
Ito, ikaw. Ito, ikaw kalong kay ate.
Kasi, nakikita yung ano ng ano eh.
Para kita din ikaw.
Kasi alam kaya, alam kasi nag-start pa lang yung company.
O, open natin to. Open.
Three years pa lang.
Open. Open. Open.
Mag-add na lang ng 10%. 10% ng
Open. Open.
29,000.
Yeah, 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 yeah.
30,000 sabihin mo. Magiging 30,
Yeah, Tara, open. Ani?
33.
Halalagot tayo, Sarah.
33,000 lang.
Pinunit natin, wala na siyang lalagyanan. Wala, Sarah, oh.
Ang lalayo.
Kaya nga eh.
Makati Med lang pinakamalapit.
Hindi tinignan ni Sir Jun. Papaliwanag ko pa yun.
Makati Med lang pinakamalapit.
Ito yung cover.
Eh, paano kung wala sa Makati Med, pupunta silang Asian Hospital sa Alabang. Layo din. Dapat meron din sila sa Pandacan.
Malapit lang sa kanila Makati Med.
Sarah, wait lang. Meron pa, oh.
Makati Med siya. Eh, paano kung puno?
Ha?
Or walang ano, walang available na ano doon.
Pwede ba yun mangyari?
Pwede yun, possible. Wala available na, may gano'n, hindi maganda sabay-sabay.
Ayos mo na dun, Sarah.
Maganda kasi ang BGC St. Kasi nga, maganda yung mga gamit nila.
Ngayon, nandito naman yung ano, lalaki.
High-tech talaga.
Saan ka tayo? Dito. Cookies kunyari ito. Cookies. Cookies ba? Walang heart ay walang heart. Ah.
Hindi pa mahirap mag mag-submit ng requirement sa kanila.
Mababayaan ang daan
No? Hindi tulad sa iba kala Marlon, wala pa rin sila hanggang ngayon eh. Pero pinaprocess pa lang.
Talaga tayo hindi mababayaan.
Medicard yata sila, MaxiCare. Mm-mm.
Tayo ay mababayaan ang daan
Hmm? Hmm?
Kung ang gusto lang tayo, di mapabayaan ng daan.
Intellicare kasi, dapat Avega.
Bile! Bile! Bili kayo! Bili! Ange!
Nasaan na yung maliliit mo ganyan? Nasaan na?
Andun sa taas.
Oh, isama mo para madami.
Cash register. Wag na. May mga money na maliliit eh. Tara, bili!
Huwag mo nang, huwag mo nang bibigyan ng maliliit na ano yan ha, nagsusubo. Kahapon, sinubo niya yung barya. Hmm. Nakita niya sa kama.
Buti. Buti hindi niya nalunok.
Oo. Kaya laging babantayan kapatid mo ha.
Sabi daw ni, di ba Papa, may kinento sa atin si Tito Richard, nil- nalunok niya yung pera na piso.
Hmm. Buti malaki na siya. Malaki na yung bituka niya eh si bebe.
Maliit pa.
Maliit pa, babarayan sa katawan niya.
Shara, hello! Hello! Bili-bili na kayo! Bili-bili! Bili-bili na kayo!
Pa-add na lang kayo ng sa league.
Bili-bili! Bili-bili na kayo. May pie, may sandwich.
Kasi mas mahal ka mo. Yung sa amin ka,
Bili-bili na kayo! Bili-bili!
sa akin ka mo, nagbigay muna ng 1 million yung company.
Anong gusto mo? Anong gusto mo, be? Ta?
Avega yun.
Pie, pati ta?
Parang may ganun. Yan ba yung explanation niya?
Ah, sige, kunin ko.
Hmm.
Eh, sabihin mo kay Sir Jun.
Pero may, may idea naman yung si Piling, di ba?
Ilalayo
De!
Tinanong mo ba siya?
ng ano. Kaya nga ayaw niya ng Intellicare.
Ah.
Lumipat sila sa Avega.
Eat mo na, eat.
Sister company ni Intellicare.
Eat mo na.
Magkaiba pa rin kasi yun. Kaya nga lumipat sila, sila, yung sila ma'am.
Ah, ito pa, oh.
Intellicare
Hindi pa naman
Hindi, oh.
kasi kami dati.
Eat mo na, eat.
kayo mag-go siguro.
Am, yum, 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 yum.
Intellicare kasi kami dati. Tapos bigla nag-Avega.
Am, yum, yum. Galing, ah.
Sister company ni Intellicare.
Papa, tiga mo magsubo si Shara. Shara, eat mo dali.
Di ba hindi niya ina-offer si Avega?
Kunyari.
Siyempre, Intellicare hawak niya.
Ah, Shara, eat mo dali. Kunyari. Patiga mo si Shara, kunyari. Iinit niya. Am, yum, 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 yum.
Wag, kunyari kaya natututo siya magsubo eh. Paano isubo niya?
Am, yum, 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 yum.
Baka gumawa na yun ng kontra
Tita, gusto mo monkey? O, order tayo, Shara.
Bakit umuo na ba kayo? Eh, kaya pala eh, umuo ka na eh.
Order tayo.
Pa-add mo na lang yung ano.
Ano order natin? Ay, yung order po namin ay pie,
Kausapin mo bukas si Joe para sa
Cellphone ko.
yung monkey po na pa, the donut, yung monkey po na donut, ay na biscuit po ng monkey.
para sa additional 10% pa. Pwede ma-revise yun eh. Edit lang naman yun. Print.
Tas po yung ano, yung bread.
Edit lang naman niya yung inclusion.
Sige.
Yeah.
Ito na.
Ang lalayo. Wala pang healthway clinic.